Aries. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen at number five. Para sa three digits, number five, number eight, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twenty-two, number ten, number thirty-five, number twenty-one, number seven, at number twenty. Taurus. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number seventeen at number nine. Para sa three digits, number six, number two, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twenty-three, number eighteen, number four, number ten, number fifteen, at number twenty-eight. Gemini. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two at number nineteen. Para sa three digits, number five, number four, at number six. Para sa loto na anim na numero, number eighteen, number sixteen, number twenty-five, number forty, number sixteen, at number thirty-two. Cancer. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen at number seven. Para sa three digits, number seven, number zero, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number twenty-seven, number twenty-nine, number fourteen, number ten, at number thirty-one. Leo. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five at number eight. Para sa three digits, number one, number six, at number five. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number twenty-five, number thirty, number sixteen, number forty-four, at number twenty-seven. Virgo. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number sixteen at number eight. Para sa three digits, number two, number four, at number five. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number six, at number twenty-five.
Libra, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten at number two. Para sa three digits, number three, number seven, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number twenty-one, number five, number twenty-four, number thirty-three, number nineteen, at number thirty. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two at number sixteen. Para sa three digits, number eight, number one, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number four, number twenty-six, number thirty-five, number twenty-nine, number nine, at number eighteen. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eleven at number twenty-three. Para sa three digits, number four, number five, at number one. Para sa loto na anim na numero, number twenty-two, number twenty-one, number thirty-eight, number ten, number seventeen, at number thirty-three. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number sixteen at number nine. Para sa three digits, number seven, number three, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number nineteen, number forty, number twenty-five, number six, at number twenty. Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen at number one. Para sa three digits, number one, number five, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number two, number twenty-five, number thirty-one, number seventeen, number twenty-four, at number thirty. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two at number eleven. Para sa three digits, number six, number two, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number eighteen, number nineteen, number three, number thirty, number twelve, at number forty-five.